So although sorry, hindi ko naman kasi sinilip eh. Kung malay ko ba. Pagbukas ko ng pinto. <laughs> Stig. Ang ganda ng bike niya, no? Stig. <laughs> Dati, yan na, yan na naman siya. Ah, cute. Take me back to your arms, Manila. Hinahanap, hanap kita, Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga bebe loves na nagkagandahan. Take me back to your arms, Manila. And promise me you'll never let it go. Promise me you'll never let it go. Manila, Manila. Simply no place like Manila. Manila coming home. Yeah! Ay, ang sarap sa pakiramdam. Nandito na naman ako sa Manila. Ang ganda ng Manila eh. Ang daming pinagawa ni Mayor. Mga attractions, yan, mga C C T Vs, mga high-tech. Tapos mga park, mga lights. Ang dami. So, nap- nakaka-proud kasi merong mayor sa isang city na napakahusay. Isa lang naman ang nakaka-disappoint sa Manila eh. Itong mga, itong kalsada. <laughs> Ayan, ito, ang kalsada to. Ito lang, ito lang naman yung pangit sa Manila, yung kalsada. Ayan. So kung naka-lowered yung sasakyan mo dito, malamang, sa malamang, masisira pang ilalim mo dito. Uh, so National Museum, uh, Fine Arts. Yan, sa kabila. Ganda ng Manila, no? Thank you, Mayor Isko. Yan, sa <clears throat> right side, yan yung Intramuros. Pangit ang pagkakagawa ng kalsada rito, yung espalto. Ano, minsan kasi, hindi naman kasalanan ng mayor. May kasalanan dito yung mga tiwaling opisyal. Oo, aray ko, talbis. Bakit ako mag-i-espalto ka ng ganyan, oh? Tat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 ak, oh. Hindi, Lang nag-espalto yan, ng isang espalto lang. Ayan. Ang espalto na rito, umbok-umbok eh. Parang mount, parang ano eh, Chocolate Hills. <laughs> Bundok-bundok eh. Uh, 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 uh. Ang left side, Luneta Park. And then yung right side, Manila Kilometer Zero. Ganda, no? Major concern sa Manila, kalsada lang naman. Although itong Roxas Boulevard, maganda. Maganda pagkakayari ng kalsada eh. Sa mga naghahanap ng rubber tree dyan, <laughs> dito sa Roxas Boulevard, ang dami. Ito, pakita ko sa inyo. Lemon rubber tree, tsaka, ayan o, rubber tree yan. Burgundy. Burgundy. Burgundy rubber tree. Yung, ito pa isa. Ayan o, rubber tree. Daming rubber tree dito. Ayan o, rubber tree. Ayan, rubber tree. Ang dami. Tapos banda doon, banda doon sa ano, lagpas ng eh, rubber tree din yan, oh. Lemon rubber tree. Eh, puro rubber tree dito, ang dami. Tapos yung sa right side, yan yung sa Dolomite. Diyan mo makikita yung Dolomite. Ewan ko ano nang status ng Dolomite. Nasa dulo, kaya pala Dolomite eh, kasi sa dulo nilagay. Dol Dolomite. Ayun o, meron, nakita niyo yun? Sa right side, yung uh, elephant ear. <laughs> Dami dyan eh, elephant ear. Eh, rubber tree. Daming rubber tree dito sa Roxas Boulevard. Diyos mio, Marimar! So ito, sa kasa, ang, ayan, papasok tayo dyan sa loob. Pero paatras. Ayan, aatras tayo. Paatras ang pasok dito eh, kasi sasayad. So, paatras tayo. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Nakakasilaw yung araw. Oh.
Oh, di ba? Mga nakakagawa lang na ito, mga expert. <laughs> Mga expert sa hugasin. Tayo na maglinis ng sahig, kumendeng-kendeng. Anong tawag dito sa pagpark na to? Back parking. <laughs> Nakaharang ang kotse ni boss. So paano tayo lalabas niyan? Hindi tayo maka-atras ng maayos kasi naka wala rin yung kotse ni boss. Yun. Aha, ha, ha. Paano tayo lalabas? Dito na tayo. So yan. Dito na tayo sa kasa. Kaya lang, ayan, nakabalandra yung sasakyan ni boss. Paano tayo lalabas? Ito, ayan, kay boss yan. So, ito yung aking baby. Paano kaya ako lalabas? Ito. Ay, sorry. Tao. <laughs> Papasok ako, Iya. <clears throat> So, <laughs> may tao dun sa loob. Hindi natin alam. So, ito, pauwi na ako. Kinuha ko lang tong aking alaga. So, although sorry, hindi ko naman kasi alam na may tao dun. Kasi normally, iniiwan ni boss yung susi pagka nakaharang yung mga sasakyan. So, kanina, hindi, hindi ko naman kasi sinilip eh kung may tao. Malay ko ba? So, ayun. <laughs> Pagbukas ko nung pinto, may tao na natulog. <laughs> It's a prank! <laughs> So, ayun na nga. Pagbukas ko nung pinto, hindi ko alam may tao pala dun sa loob. Yung anak ni boss. Si Aliyah. Aliyah, sorry. Sorry talaga. Hindi ko alam na nandun kayo sa loob. Kasi normally, pagka nag-iiwan si boss ng sasakyan dun na nakabalandra dun sa mga ibang sasakyan, iniiwan niya yung susi dun sa loob. Kaya kanina, expect ko, iniwan niya lang yung susi dun sa loob. <laughs> Kaya pagbukas ko ng pinto, it's a prank! <laughs> Sorry talaga, sorry. Hindi ko alam kung sino yung kasama niya, hindi ko nakita eh. Kasi hindi naman ako tumitingin sa mukha eh. Wala, nakita ko lang uh, tuhod. <laughs> Sa tuhod ako nakatingin. <laughs> Kasi ano ko agad, sinarado ko na. Sorry, sorry, hindi ko sadya. Hindi ko rin kasi napansin na nakabukas yung bintana. Nakabukas pala yung bintana, ganyan eh. Hindi ko napansin, sorry. Sorry talaga, uh, iya, hindi ko sinasadya. Ang baho ng aircon ko. Nakakaluksak. So ayan, pauwi na ako mga kadenggalista, kung makikita ninyo. Yeah. So aircon tayo. Ang lamig. Ang lamig. Parang hindi naman. <laughs> So hanggang dyan na mga kadenggalista, uwi na tayo. Anong oras na? Hinahanap na tayo ni Baby Loves. Bye-bye! So McDonald's. Hi, thanks. Thank you.